Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po kayong lahat? Andito po tayo sa kabilang ilog po, sa ating taniman. At maaga po tayo dito gawa ng may umorder po ng sitaw. Ay tamang-tama po yung ating unang luang po dito ay naiwan po natin ng isang araw. Kaya ito po yung marami pong pitasin. Yan. Ang panahon po dito ay ano, yan ang ulan po. Mag-i-spray po sana tayo sa ano po, sa uhod ng ating talong ay hindi po ako makapag-spray gawa ng maulan ang panahon. Ayan po, madilim ang panahon natin oh. Gawa po ng shear line. Ito po yung ating pitasin oh. Yan. Ayan, lalaki na po. Oh. Naiwan po natin ng isang araw. Gaganda po oh. Nasa 29.5 kilos po yung ating naputi po nung isang araw. Ay marami pong putihin uli oh. Yan po oh. Ito po yung pangalawang luwang natin. Ayun po yung una. Gawa ng hapon ng hapon ng isang araw, hindi po naubos yung pitasin. Ay kaya ngayon po ulit tayo. Sumugod po sa bahay yung ating mga kabarangay, namili po ng mga gulay. Kaya nakakatuwa din pong magtanim. Pagka ganun pong maraming nabili ay di nakakatuwa po. Dito po tayo sa unahan. Ari oh, pitas po tayo. Yan ang lutong po mga FarmVin oh. Walang spray po. Kaya napakaganda po nito mga FarmVin. Walang chemical po mga FarmVin. Anong sarap nito. Oh. Thank you Lord po sa blessing. Kahit po makaluwahan ng pitas ay meron ay. Ay hindi pa nga po ulit tayo makapagtanim nung buto po ulit ng sitaw. Doon sa kabila po. Gawa ng may gawa pa po tayo sa ating project po ay. Mga ilang araw pa po yun. Siguro mga 3. Magtatanim po ulit tayo ng sitaw. Ang haba po oh.
Pag po natapos yung ating project, balik po tayo sa ating ano, pagtatanim din eh. Tama-tama po ay di papuntang summer, iya, ganda. Pagkalipas po nito ay ating ipapahinga po ng mga ilang buwan ito. Yung ating taniman ng sitaw, kaya sa iba tayo na matanim. Mga Abril po ito. Yan ang ulan po natin panahon mga FarmVin. Sa inyo po, maulan din. Ah, lagi ang ulan po din eh. Walang tigil ang ulan. Pipitas po tayo ng madalian. Ari po yung ating napitas mga FarmVin. Yan. Dalawang ano pa lang po ito. Dalawang plat pa lang. Ay tayo po uuwi po muna gawa ng maghahatid po tayo sa mga bata. Ayun tira po mamaya na po uli. Yan. Marami pa po ito. Ito pa. Yan. Sa pababa pwede pa rin po mamaya na. At tayo po mahatid ng mga bata sa school po. Yan, mamaya maya po uli.
Kaya tapos lang po natin mag-harvest po mga FarmVin. Bumalik po kami ni Kuya Itan. Kuya Itan.
Magandang umaga po.
Oo, yan. Tapos na po ari. Ito po ang ating nakakuha. Yan, ito po mga FarmVin. Ayan, oh, pagkadami po. Para mas marami ngayon ano ito eh.
Mas marami po ngayon.
Mas magaganda po ngayon kaysa nung nakaraan natin. Ari kay Kuya Itan po nakuha. Ari po yung atin oh. Ah, pagkadami oh, ito yan oh. Ah, salamat po sa blessing. Ayun na ako na pa kanina. Kalahati nito siguro.
Yun na una po niyan.
Oo, meron ako nakuha dun ay.
Ay, may naputi na doon.
Oo, kanina umaga. Yan. Igagaklaan po namin. Tapos uuwi na po. 11:30 na po ay. Pag po hindi dumating yung materyales, ay di mamayang hapon pagkakain ay sa talong po tayo. May putiin din utoy oh. Yan oh, dami po. Mamimili po tayo diyan mamaya. May malalaki din. Tumila naman po ang panahon oh. Tara toy. Gagaklaan po ari. Pasaan na po natin aring ano, sitaw po. Biglang ulan po uli ang ating panahon. Yan si Kuya Itan utoy. <laughs> Yan. Tatawid na naman po tayo sa ilog po. Malasuka ano.
Oo.
Hindi naman po masyado malaki. Malasuka lang.
Madulas.
Sige. Mamaya po malalaman natin kung makakailan ito. Nung nakaraan po ay ano ay 29 at kalahati po ang ating naibenta. Pero pagkakadami pong reject, halos hati po ang reject. Gawa ng ano nga po, yung hindi po kagad na pitas natin yung paibaba. Kaya nagkaganon. Ay ngayon ay ating napitas na po lahat. Isang pitasan po. Medyo malalim pa rin nga oh. Hanggang tuhod ang ating ay pag po mamaya ay lumakas ay baka po tayo hindi naman makatawid din eh. Hindi po natin makukuha yung talong, baka bukas na. Mamaya po malalaman natin kung anong sitwasyon ng ating ilog. Kung lumakas, hindi po tayo tatawid. Pero kung mahina, edi tatawid po tayo. Pag kaya, tatawid po. Pero pag hindi, hindi po. Gawa ng delikado po.
Uwi na po tayo. Update po tayo din sa ating project po. May pader na po. Para po yung ginagawang pader ngayon. Nag-aasinta po ng hollow blocks din sa unahan. Para po matapos na rin unahan natin. Wala pong narating na buhangin. Wala nang narating. Nako. Ha? Wala daw po. Ay, sayang. Sana yari na rin. Flooringin ano. Mamaya. Ha, Kuya Edgar. Kakain na po tayo. Kakain na, tanghali na. Ha? Kakain na po. Parehatan. Ay, hindi deliver. Utoy, Kuya Elmer. Yeah, napalaban na eh. <laughs> Ay, wala. Ah, paano yun? Kasi ito, kulang. Kulang. Isang halo na yan. Ah. Pagkakasayang ano. Ha? Tapos sana rin ano. Kaya naman ang sayang po ay. Matigas na po itong flooring natin. Oh. Ayos na. Yun lang ang problema natin. Hindi po nag-deliver ang ating inordera ng buhangin. Sana tuloy-tuloy po ang trabaho natin. Napatigil naman. Ayun pa naman pala. Baka naman po mapupunuan pare. Magandang hapon po mga FarmVin. At tayo po ay ano, katapos lang po mag-harvest ng talong po. Naka isang sako po tayo. Tapos yung sitaw po natin ay naka 43 kilos po mahigit. Ay abante po ang ating harvest po ngayon ng sitaw. Diretso lako na po sa ating mga kabarangay. Ang ating bigay po lang ay ano, 50 per kilo po, gawa ng
Dumami. Madami.
madami-dami naman po. Tsaka po pati ano, para po naman hindi masyadong mahal yung ating binta sa ating mga kabarangay. Tapos makatikim din po sila ng sariwang gulay po. Are po mga FarmVin. Ayan po. Bali, pero ito po ay ano laang, 33 kilos po. Gawa ng sila paring Atan po tsaka si Kuya Ethan ay magtitinda po sa kanilang barangay. Ang talong po ay ano, 5 kilo, tsaka po ang sitaw ay 10 kilo po ang ititinda nila. Ang kasama po natin si Mami Himi.
Hello po.
Yan. Ano po yung talong natin, no?
Kalahati daw talong.
Dala pa natin ang reject po nito, gawa ng papipitas lang.
Ilatag mo uli yung isa.
Ah, din eh.
Hmm.
Are ate, bili po.
Hmm.
Ano bang iyo?
Ano sa iyo?
Talong pala, oh.
Sitaw, talong.
Sitaw ay 25 ang tali.
Magkano ba isang talong?
Yan, isang tali. Ganyan.
Kalahating kilo.
Yun, na lang. Magkano ang talong po?
Ano, 30 ang kalahati.
Akin namin. Yun.
Yan, kalahati.
Kalahati po nito. Ano bang ano po? Tama lang.
Sige.
Ang tama lang.
Yung malalaki.
Kahit maliliit. Magkano po lahat?
30 plus 25, 55. Ako, wala akong barya.
May pasobra po ari ate.
Sige po, salamat.
Parang wala akong barya sa ano.
Yan, sobra na ito ate oh. Oh.
Sige po, salamat po.
Oo.
Meron ko muna po lagayan.
Sige, sige, sige.
45 ano? Ay, parang meron.
Oh, sukli mo yan.
Kano sitaw?
Gulay.
25 ang tali.
25.
Oh. Kalahating kilo po yan.
Yung talong.
30 ang kalahati.
Ayan, pili na lang kung sino may gusto.
Walang pera yun.
Pagtimbang mo sa ate Iding, kalahati.
Kalahating kilo. Ayun, timbang natin yung para.
Ano dun pa?
Kunin ko. Akin natin.
Ito sa kuya. 45.
Salamat. Walang iniwang pera si Catherine.
Bakit? Ah, nagtuturo. Ikaw nag-aalaga.
Nag-ano sila, nagpapagawa ng bahay. Saan kanila yung sa?
Magkano ganun talong?
Yan ate, are oh. Lampas na yan.
Kano ba ganito?
Uli pa.
Kano?
25.
Ito ay 30. Yan, may sukli.
Ang dali. At ang hirap ng 5 piso. Ay, ito ang 30.
Tanggalin mo ito. Ayun ate.
Ito ang 30. Ay, ilan ba?
20 lang.
20 lang ba?
Yung ate.
Ito. Akin na yung 5 dyan.
Hindi kaya magulang ko. Isang ko.
Ha, ikaw na po sa akin, hindi yan isda ha.
Papalitan na rin.
Magkano ang binigay sa akin? 30 ano po? 2, 4, 5.
Talaga ayos ang inyong lagayan ng talong ngayon. Ano?
Cling wrap. Ay, bawal daw baga ang 8 by 11. Bawal daw ang plastic. O, edi cling wrap.
Ano may plastic din ah.
Ano kayo na yan?
Kahit lagay sa rep, edi hindi na malalanta.
Kaya,
Ang meron?
Ayun oh, kuya.
Ayun, tali-tali na yung kuya, kalahating kilo.
Oh, yung gulay.
Kano yun?
Talong muna.
25.
Oh, mare, talong.
Kalahati lang.
Ha? Abay.
Oh, wala na naman akong barya.
Dali yata yun eh.
Sa'yo, mare.
Alin dito?
Kalahating talong.
Yan.
Kalahating sitaw.
Kahit alin.
Hindi ito lang.
Ah, talong lang. Bagong pitas yan.
Talong muna tayo.
Kalahati na to?
Oo. Tinimbang yan ah. Ayun po, pili na po dito.
Kuha na, kuya. Ay, ate ito. Palit, kapalit na ito.
Lagayan. Ayun.
Ano to, kalahati na ito?
Opo.
Ay, isang kilo na kalahati.
Kalahati.
Sarap.
Bagong pitas.
Apat na ganyan ang kukunin mo.
Salamat.
Opo.
Ayan.
Nahulog kami oh.
Apat na ito.
Opo, opo. Oh, ito ang kapalit, pasalubong.
Yakol.
<laughs> Oh, nag-barter na po kami dito. Uso pala ang barter. Ikaw, gulay.
Oh, gulay.
Talong. <laughs>
Naubos na po mga FarmVin. Yan oh.
Wala na po, sako na lang natira.
Sako na lang po.
Saka yung pasalubong kong palit, ano, palit sitaw.
Sitaw.
<laughs> Nag-barter.
Tayo naman po pupunta sa taas po at titingnan yung ginawa nila Kuya Edgar. I-update ko po kayo doon. Diretso pa po tayo. Dito na po tayo sa ating project po. At i-update ko po ulit kayo sa ating project. Ito po yung nagawa po. Ngayong maghapon, yan po, pader po. Kumpleto na po ang pader sa unahan natin. Yan, doon po sa dulo ay may pintuan po doon. Doon sa may dulo. Ay sana po ay mapupluringan. Tapos po ito hanggang hapon sana. Ang problema po ay hindi dumating po yung ating order na buhangin. At tayo nga po ay biglang umorder. Ay yun naman po ating in-order ay may ginagawa po kaya hindi po agad sila nakapag-deliver po sa atin. Bukas daw po aagapan. Ayun, ipagpapatuloy po natin ito. Tapos tayo pinagpagawa kay Kilabayaw po ng biik. Yan. Ito pong lagay natin ng biik
Pag habang nanganganak.
habang nanganganak po. Kailangan po may ganito. Gawa ng yung ating kulungan dito masyado malawak. Ay kung saan saan po yung napunta. Baka maapakan. Kaya nagpagawa po tayo ng bukod na ganito. Dalawang ganito po. Yan, ganito po. Dalawa lang. Na plastic matting po, dalawa. Tapos naglagay po ng frame uli. Yan o. Tapos ang siding po steel matting. Tapos sa ibabaw ay tubo. Ito naman po ay ano, mga 3 araw lang, 2 araw ganun. Habang nagsasanay po tayo. Habang hindi pa nadidi sila ng maayos, ay ito po ay nilalagay ang biik dito.
Hindi, tsaka pag nanganganak ay hindi po agad nagpapadede ang inahin hangga't may laman ang tiyan.
Oo. Tinatapos po muna ang pag-anak. Mas maganda na po dito, hindi masyadong nagala ang biik. Kaya dito lang po siya. Yan. Pwede dito sa kabila.
Dun, daddy, sa may huli. Sa huli. At
Ganun po yan. Ito po ang ating update mga FarmVin. At siguro mamaya or hanggang bukas ay talagang aanak na po yan.
hindi ko napisa pala ang dede kung malakas na.
Mamaya ating bibisitahin po yan gabi. Maraming maraming salamat po sa inyo pagsama at suporta. At shoutout po kay Tita Tito. Yan, sa Las Vegas po.
Shout out tito, tita.
Magandang hapon po. Yan.